Wow! Napakaangas! Wala kang pagkabasa! Wow! Galing mo lang. Galing naman eh, yan, Francis. Wala kang pagkabasa na ito, sis ah. Angas ah.
Ano na naiisip mo, Francis?
Ito po yung may-ari, oh. Napakaangas po, di ba? <laughs> Sis, hindi ba malolobat battery nito? Hindi ba malolobat battery? Ano ba to, motor? Ah, motor pala to. Kala ko e-bike. <laughs> Galing oh, hard plastic oh. Hard plastic. Hard. Angas.
Parang walang bubong eh.
Honda Click lang ang malakas.